Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa mga awit, Kabanata isang daan apatnapu't tatlo, talata walo hanggang sampu. Ang sabi po dito, ako ay umasa sa iyo nagtiwala. Sa pagsapit ng umaga ay ipaggugunita yaong pag-ibig mo na lubhang dakila. Ang aking dalangin na sa iyo'y hibik, patnubay, patnubayan ako sa daang matuwid. Iligtas mo ako sa mga kalaban, ikaw lang, O Yahweh, ang aking kanlungan. Ikaw ang aking Diyos, ako ay turuan na aking masunod ang iyong kalooban. Ang espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Ito pong ating uh, pag-aaralan, ito po ay tungkol, no, na kung saan ay tayo ay umaasa dahil tayo ay nagtitiwala sa Panginoon. At dahil tayo nagtitiwala, tayo ay umaasa. No? Kaya hindi natin na mapaghiwalay yung, uh, <clears throat> yung umaasa tayo at nagtitiwala tayo sa Kanya. At sabi doon, sa pagsapit ng umaga ay ipagugunita yaong pag-ibig mo na lubhang dakila. No, na alam natin na sa every morning, no, every gising, sabi nga, is a blessing. Na sa kada pagising natin ay merong bagong pag-asa na naghihintay sa bawat isa sa atin. Uh, kaya nga isa sa mga reason bakit patuloy tayong bumabangon sa ating mga higaan, kasi kahit anong grabe mga problema, yung mga challenges na hinaharap natin sa, pa, sa araw-araw ng ating buhay, ay tayo'y umaasa na merong magandang inilaan ang Diyos. Kaya tayo'y nagtitiwala na sa araw na ito, merong magandang mangyayari, di ba? Kasi uh, nandun yung uh, unfailing love ng Diyos, no? Sabi nga dun sa N I V translation, no? Let the morning brings me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Diba? Nasa bawat umaga, meron talagang bagong pag-asang naghihintay sapagkat yung pag-ibig ng Diyos ay hindi nabibigo. No? Napakadakila, sabi dun sa Tagalog, lubhang dakila ang pag-ibig ng Diyos. Ang aking dalangin sa iyo, hibik, patnuba, uh, patnubayan ako sa daang matuwid. At yung uh, uh, pagtitiwalang yon, yung uh, unfailing love ng Diyos uh, sa bawat isa sa atin, at uh, dahil sa tiwala natin sa Kanya, at tayo hinihingi natin sa araw-araw, lalo na sa pagising natin sa umaga, na tayo ay uh, patnubayan ng Diyos. No? Sabi doon, show me the way I should go, for to you I entrust my life. No? Ganun naman talaga eh.
Isa sa pagpapakita na tunay na pinagkakatiwalaan natin yung Panginoon sa buhay natin ay uh, ini-entrust natin, ipinagkakatiwalaan natin sa Kanya yung Kanyang paggabay, yung Kanyang uh, <clears throat> patnubay, no, sa bawat isa sa atin na sa daang matuwid. Di ba? Kasi uh, pag tayo ay dumadaan sa daang matuwid, alam natin na maganda yung ating uh, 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 mapupuntahan, di ba? Kasi siyempre pag uh, paliko-liko tayo, ay uh, pwede tayong maaksidente, no, sa, sa sasakyan. Pag nagta-travel ka, alam naman natin yung buhay is a, uh, is a journey, di ba? Pag uh, hindi eh, hindi ka nakafocus sa sa iyong dinaraanan, eh talagang ano eh ma- mababangga ka, di ba? So, ang Panginoon yung ano eh, pag sinabi mo matuwid, hindi yung straight line ah. <laughs> Kasi siyempre sa journey ng buhay, talagang mayroong mga liko-liko, no? Liko-liko na na uh, pwede kang dadaanan, di ba? May paliko-liko talaga yan. No? Pag sinabi mo nga uh, matuwid na daan, hindi yung straight line talaga, no? <laughs> Na literal na straight line. Ibig sabihin niya, yung, yung matuwid na pamumuhay, no? Yung sa mga decision making natin, maging matuwid tayo, uh, yung uh, uh, pag-judge, yung pagsasali, uh, pakikisalamuha natin sa kapwa natin, sa trabaho natin, o ano man yung ginagawa natin is hinihingi natin yung patnubay ng Panginoon na dalhin tayo sa matuwid. No? Hindi doon sa masama, hindi doon sa baluktot na gawi, pag-uugali o pamamaraan. Yun ang tinutukoy dito mga kapatid, di ba? So, hiningi natin yung patnubay ng Diyos. Kasi alam naman natin na dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos, hindi niya tayo ipapaha, hindi niya tayo ipapahamak, kundi ang sasabihin, ang uh, gagawin ng Diyos, yung kanyang pag-guide sa atin, ito ay magdadala sa atin sa ikabubuti ng bawat isa po sa atin. Kaya nga napakahalaga yung pagtitiwala sa Panginoon kasi nakakasigurat, nakakasigurado tayo, mayroon kasing assurance at mapagkakatiwalaan natin yung Diyos na pinagkatiwalaan natin, na hindi tayo ililigaw, hindi tayo dadalhin sa ikapapahamak natin, kundi dadalhin tayo ng Diyos para sa ating ikabubuti. Kaya sabi doon, iligtas mo ako sa mga kalaban, ikaw lang, O Yahweh, ang aking kanlungan. No, rescue me from my enemies, Lord, for I hide myself in you. Diba? Uh, tayo ay pinoproteksyonan ng ating Panginoon. Siyempre, yun ang benepisyo, yun ang kagandahan kapag ang pag-asa natin ay nasa Kanya, yung pagtitiwala natin ay nasa Kanya, nandun tayo sa proteksyon ng Diyos. Di ba?
Uh, siya yung nagiging pananggalan natin, di ba? Siya yung, uh, <clears throat> siya yung uh, humaharap, no? Uh, hindi niya hayaang tayo ay masaktan, di ba? Kasi nandun yung protection niya, nandun yung kanyang uh, pag-ibig, yung kanyang pagmamahal, katulad ng magulang, di ba? Kahit nga yung mga hayop, eh, kahit nga yung mga manok, di ba? Yung mga inahing manok, yung mga sisiw nila, talaga namang uh, uh, itinatago niya kapag merong mga uh, danger sa paligid nito, yung kanyang mga sisiw ay tumatakbo doon sa pakpak, no? Sa ilalim ng pakpak ng kanilang uh, inahing manok, di ba? So, nakakaramdam ka doon ng secure, ng security, no? Yung safety nandoon. Kasi uh, alam mo, alam ng mga sisiw na sa pagtakbo nila doon sa, pak- sa ilalim ng pakpak o pagkalinga ng kanilang uh, inahing manok ay pro-protection, uh, pro-protectionan sila at ipagtatanggol. No? Ganun din naman sa Panginoon. Kapag tayo ay nagtitiwala at uh, umaasa sa Panginoon, at dahil pinagkatiwalaan natin ang Diyos, ang Diyos naman ay tayo ay patutunayan niya naman sa atin na siya yung tapat na Diyos, no? Na walang nagtitiwala sa Kanya na mabibigo. Kaya nga makita natin, nandun yung uh, pag-iingat, nandun yung proteksyon ng Diyos, no, sa bawat isa po sa atin. At sabi doon mga kapatid, ikaw ang aking Diyos, ako ay turuan ng aking masunod ang iyong kalooban. Ang espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan. So ang kagandahan dito, siyempre, kapag tayo ay umaasa, nagtitiwala sa Kanya, patuloy natin hinihingi yung pagtuturo ng Diyos. Di ba? Sabi doon, teach me to do your will. No? Na turuan mo kami, Panginoon, na masunod yung iyong kalooban. At yun naman kasi ang kagandahan doon mga kapatid, no? Dapat yun ang uh, uh, hinihingi natin, yun dapat ang palaging laman ng puso natin mga kapatid is to do the will of God, no? Na magawa natin yung kalooban ng Diyos. Kasi kapag yun ang desire ng puso natin na uh, sundin yung kalooban ng, ng Panginoon, siyempre matutuwa yung Diyos, no? Napapakita lang yun na tunay na pinagkakatiwalaan natin siya, na tunay na sa Kanya tayo umaasa. Kasi wala tayong ibang ninanais na maganap at mangyari sa buhay natin, kundi yung masunod yung kalooban ng Panginoon. Madali ba yun na gawin? Hindi. Kaya nga sabi doon, uh, ang espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan. Kaya nga, kung sa atin lang, mahirap gawin yon, yung, yung kalooban ng Panginoon. Kaya nga, nandun yung kanyang banal na espiritu upang tayo ay turuan. Siya yung maging tanglaw natin sa ating paglakad sa ligtas na daan. No? May your good spirit lead me on level ground. No? Siya yung, uh, siya yung maglilid, siya yung papatnubay.
Sa ating paglakad sa ligtas na na daan. So ganun talaga mga kapatid eh, di ba? Kasi walang ibang nakakaalam ng kalooban ng Diyos kundi yung kanyang espiritu, yung banal na espiritu. Kaya nga sa pamamagitan ng banal na Espiritu Santo, ito yung uh, mag-i-empower sa atin, ito yung mag-i-equip sa atin, ito yung mag- mag-guide sa atin kung paano natin na gagawin yung mga bagay na makalulugod sa Diyos. Kasi kung bilang tao, iba kasi yung pamamaraan natin para malugod yung Diyos at iba yung sa pamamaraan ng ano, ng ng uh, banal na espiritu, di ba? Akala natin minsan makapaglingkod na tayo sa Panginoon, okay na, masaya na yung Diyos, di ba? Pero ang Espiritu ng Diyos nagpapakita sa atin na hindi lang dapat tayo gumagawa ng ating tungkulin, uh, hindi lang dapat tayo na yung, sabi ko nga sa isang uh, video ko, no, maraming naglilingkod sa Panginoon na yung puso nila ay nasa paglilingkod. Pero ang nagiging problema, nakapokus sila doon sa kanilang paglilingkod at nakakalimutan nila yung pag-uugali, di ba? Kaya maraming naglilingkod na matagal na, hanggang ngayon, masama pa rin ang ugali. <laughs> Di ba? Pero makikita natin dito kasi pag nandun yung Espiritu ng Diyos, hindi lang tayo tinuturuan kung paano maglilingkod sa Panginoon, kundi kasama yung karakter, kasama yung pag-uugali. Kasi balanse po yan, mga kapatid. Di ba? <clears throat> Kaya nga makikita natin dito na uh, itang, uh, na yung Espiritu maging tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na na daan. So, uh, kapag uh, sinunod natin yung kalooban ng Panginoon sa gabay ng Banal na Espiritu Santo, alam natin na hindi ito magdudulot sa atin ng kapahamakan. Kundi alam natin mga kapatid, kapag uh, uh, sinunod natin yung uh, kalooban, uh, yung paggabay ng uh, Banal na Espiritu, ito ay magdadala. Kasi siyempre, ang Espiritu ng Diyos, ano yan eh, sa yung, uh, sa yung sabi nga ng, ng Panginoon natin, di ba, bago siya bumalik sa Ama, ay sabi niya, isusugo, isusuguin ko sa inyo yung aking, yung banal na Espiritu, no? Yung siya yung magiging uh, guide nyo, yung magre-remind sa inyo ng mga bagay na itinuro ko sa inyo, di ba? So makita natin dito kasi nandun yung empowerment eh. Kasi kung uh, wala yung Espiritu ng Diyos, sabi ko nga, hindi natin ito makakaya, hindi natin magagawa na masunod yung kalooban ng Panginoon. Kasi maghahari sa atin yung ating uh, makalaman, no? Maghahari sa atin yung human uh, spirit natin, no? Yung human desire natin, yung mga makamundong hangarin natin, di ba? Yun ang masusunod eh, di ba? Kaya nga minsan mahirap na sa paglilingkod sa Panginoon, uh, mas uh, mas lamang yung uh, makalaman kaysa sa espiritu. Kasi ang mangyayari niyan, yung uh, paglilingkod sa Panginoon na dapat spiritual na uh, mga bagay para umunlad, uh, lumago yung ating uh, pananampalataya, yung buhay ating spiritual, minsan nahahaluan ng makamundong bagay, di ba? So, imbes na tumatag, lumago yung pananampalataya natin sa Panginoon, ah, nagiging malungkot minsan mga nangyayari mga kapatid, imbes na lumago yung spiritual natin, nagiging makamundo yung nagiging paglilingkod sa Panginoon. Kaya nga kailangan uh, patuloy nandun yung guidance ng Banal na Espiritu Santo para hindi tayo ma uh, detract, no? Wala, hindi tayo ma, ma malus doon sa ating focus, doon sa ating uh, uh, tinatahak na landas, no? Tungo doon sa matuwid na pamumuhay, uh, tungo, uh, tungo doon sa uh, kalooban ng Diyos na gustong uh, ng Panginoon na mangyari din sa ating mga buhay, no? So nawawala tayo doon sa sa tamang uh, posisyon, no? Nawawala tayo doon sa totoong uh, uh, spirit ng paglilingkod sa Panginoon. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na tulungan tayo sa ating mga kahinaan at uh, turuan tayo na masunod yung kanyang kalooban at tayo'y gabayan sa araw-araw ng ating pamumuhay at patuloy na tulungan tayo na patuloy na umasa at magtiwala sa ating Panginoon. So yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.